Nakapag-change name na ako kahit wala pang 60 days. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano magpalit ng Facebook name kahit wala pang 60 days this 2025. Ito ang legit at bagong way. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. I recommend po na gamitin ng FB Lite. So una po of course ay buksan ng Facebook Lite. Sa FB Lite ay pindutin ang 3 line icon sa taas. Mag-scroll down po pababa at pindutin ang setting and privacy. Then pindutin po yung settings. Sa settings ay pindutin po yung see more in account center. Then pindutin po yung iyong profiles. Then pindutin po yung profile mo. Then pindutin po yung name. And sabi po dito ay bawal kong baguhin ang pangalan until 60 days. So ganito po ang gagawin ninyo. Now, pindutin yung manage other names. Ilagay po dito ang name type mo. So nickname ang ilalagay natin dito. Then ilagay po dito yung kung anong gusto mong ipalit na pangalan. Then dito po sa show at top of profile ay optional lang kung ilalagay ko or hindi. So ako po ay chinikan ko. Then tap save. Kung mapapansin po ninyo ay wala ng learn more na button. So ganito po ang gagawin ninyo. Pumunta sa browser, recommendable po ang Chrome. Then i-search po ang facebook.com. Then dito po ilagay ang iyong phone number at password and tap login. Ang next step ay i-search po ang Facebook Help Center Name Change. Then ilong press po yung unang site na lumabas, then pindutin po yung copy link address. Then itap ulit yung top ng Chrome. Then i-paste po yung link. And mapapunta po tayo sa site na ito. And dapat po ay naka-on ang desktop site para po ganito ang maging style niya. Then dito po ay pindutin po yung let us know. Next ay mapapunta tayo sa site na ito. Then ilagay po yung new first name, new middle name mo ay optional lamang at yung new last name. Mababago natin ang pangalan nito kahit wala pang 60 days. Next ay scroll down po pababa. Di na po tayo maglalagay ng documents. Ang lalagyan po natin ay yung contact email. Ilagay po yung email na associated sa iyong account para ma-email pag nabago ng iyong pangalan. Pag okay na po ay pindutin po yung send. Maghintay lang po tayo ng ilang seconds. So ayan po, okay na po. And gagawin lang po natin maghintay ng ilang minutes or ilang hours para mabago ang ating pangalan. At iyan, after po ng maybe 45 minutes ay nabago na po ang aking pangalan kahit wala pang 60 days at ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ako makapag-change name ka kahit wala pa 60 days ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!